Hello traders, this is Jonee at welcome muli sa one Minute Market Mastery Pinoy Edition. Ngayong araw gusto kong ipakilala sa inyo ang Platform fifteen slash twenty-five. Hindi lang ito simpleng trading education group, kundi isang launchpad para sa mga seryosong trader. Ano nga ba ibig sabihin ng Platform fifteen slash twenty-five? Yung fifteen, yun ang beginning ng chapter nyo. Pag-aaral ng strategies, pag-observe ng charts, at paggawa ng mga kamalian. twenty-five, yun ang level up. Execution na may precision at disiplina, tamang risk management, at pag-grow ng account. At ang slash na nasa gitna, yan yung tulay. Yun yung bridge, ang disiplina, ang araw-araw na desisyon, ang grind na naghihiwalay sa mga hobbyist at sa mga professional. Ang Platform fifteen slash twenty-five, yan ang tulay na yan. Sa loob ng group, makikita mo ang libreng trading education videos, may mga strategy guides na may tunay na metrics, may live streams, coaching sessions, at, uh, trading setups, broker information, tools, at meron ding one minute market mastery both in English at Filipino. At meron ding safe zone na Q and A na pwede kang magtanong at para rin sa personal growth. Sumali na nang may disiplina, mag-trade ng may layunin, at lumago kasama ang komunidad. Kung nandito ka, hindi ka lang nag-aaral, nagbabago ka. Sumali na sa Platform fifteen slash twenty-five. Yung link nasa description.